Ka pa lumipad.
Yan, ayan, meron na. Bitaw! Bitaw, bitaw! <laughs> Na-stop ball. <laughs> Na-stop ball siya sa...
Dito naman, lipat na naman.
Na! Ready, set, go!
Go! Ba't parang walang hangin sa ere?
Ayun na, naghangin na.
Ba't parang walang hangin sa ere, ano?
Yun.
Sige, taasan mo.
Aba! Aba!
Yee!
Aba!
Pag doon sumampit yan, mapupunit. Dapat dito
Yun, ayos yung ano natin, bandera natin.
Na, ano ino?
<laughs> Oh.
Yan, hangin.
Yun.
Try ko nga yung isa, try ko. Hatak ng hatak! Magporsige! Patay na!
Ayan tuloy.
Laban lang, laban.
<laughs> Magporsige daw. Ayan tuloy, bumagsak sa'yo. Sabi mo kasi magporsige eh. Yotay. Ayun na. Machi, nandyan ang hangin.
Ano na, wala nang hangin. Gabi na naman.
Ayan na, oh, mahangin na. Uy. Try natin yung rainbow. Nandiyan yung rainbow. Walang tali nga.